29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Magandang magandang araw sa inyo mga kabiyahero! Nandito tayong muli sa lungsod ng Maynila upang magbigay sa inyo ng update sa kasalukuyang pagsasaayos ng isang napakalaking proyekto. So finally, bukas na sa publiko yung Pasig River Esplanade Phase 1C. Kaya pasyalan natin at silipin natin ito. First time kong makita yung Phase 1C ng gabi, kaya't samahan niyo ako. Tara na, kabiyaheros!
Kung makikita ninyo ngayon, napakaraming tao. Kasi ngayon ay araw ng linggo. Kaya eto. At tapos meron ditong mga prosesyon na nagaganap dito sa may bandang taas ng Jones Bridge. Ayan. So kanina pa yan. Mahaba-habang prosesyon yan. So andito tayo ngayon sa may bandang malapit ng Jones Bridge. Makikita nyo, oh, ang daming ano. Ano mga to? Mga water hyacinth na tambak dito sa ilalim ng Jones Bridge. So dito tayo dadaan sa ilalim nitong Jones Bridge.
Ayan. So, nandito na tayo sa may Phase 1 at Phase 1C nitong Pasig River Esplanade. So, sarado pa itong banda rito sa may bandang gitna. At mukhang inaayos pa, no?
Si Aisa nagpa-parking.
So, doon tayo nag-park sa banda dyan. Ayan, nandun yung ating motor. May, yan, malawak yung kanilang parking area dito. Meron din dito. Pero itong banda rito, hindi na yata kasi masikip na. Tapos tinaniman ito ng mga magagandang halaman, ano? Dito sa gilid. Ayan, oh. Ang ganda ngayon nitong Phase 1 tsaka Phase 1C nitong Pasig River Esplanade. Ang daming tao.
Layo.
So ito na yung bandang taas nitong Pasig River Esplanade.
So napakaganda. So meron ditong hagdan, paakyat. Yung kanina nakita ninyo, nasarado pa. Ito paakyat. Tapos sa ibaba, ito yung may mga store, may mga food store.
Yes, Mama Ruth, Magaling, Dr. Magaling. Mama Ruth, Magaling.
Dito tayo sa tignan natin yung pinaka-view dito sa taas. Excuse. So ito yung saradong area. So ito siya. Hindi pa nila pinapadaanan to. Siguro inaayos pa yung structure sa ibaba. Pinapatibay pa for safety purposes. So dito na lang tayo dadaan sa may ramp. So okay to sa mga PWD, yung mga hindi pwedeng makaakyat sa hagdanan, dahil dito pwede kayong makadaan.
Welcome to China and Philippines.
Ngayon, try naman nating dumaan dito sa ibaba. So, ganito yung kanilang kalsada, no? Bricks. I don't know kung tawag ditong anong klaseng bricks to, ano? So, kasalukuyang inaayos pa itong kanilang mga food store dito. Yan. Hindi ko lang alam kung anong klaseng mga pagkain yung ititinda rito, ano? Siguro iba't ibang klaseng pagkain. So, yan. Ayan. Madilim pa rito sa may ilalim, ano? Pero may mga pailaw na sila itong gaya nito. Napakagandang pailaw. Tapos dito merong parang ito, pwedeng tumambay, umupo dito. Tapos dito sa yan, makikita nyo sila dyan, yung sa may bandang veranda ba ang tawag dyan? <laughs> Dyan sa may bandang taas.
So, ayun yung Jones Bridge. Ito naman yung part ng Plaza Yuchengco. So, ito naman na yung Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Makikita nyo may ilaw siya sa gabi. At syempre, itong mga skyscrapers dito, itong mga nagtataasang buildings dito sa bandang Binondo part.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one
Maraming maraming salamat mga kabiyahero sa muling pagsama sa atin sa biyahe na ito dito sa may Pasig River Esplanade. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na para updated ka naman sa mga susunod pa nating mga upload. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay paki-click naman yung like button na yan, no? At kung meron ka pang comment o feedback na gustong i-improve dito sa video na to, pwedeng pwede kang mag-comment. Lagyan mo yung comment section na yan. Kaya kung nagustuhan mo o hindi mo nagustuhan ang video ito, ay malugod kong tinatanggap kung ano man yung feedback para sa ikauunlad o ikaka-improve ng aking YouTube channel, mga kabiyahero. Hanggang sa muling biyahe, magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko pang mga biyahe. Maraming salamat! Pooh!
day today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be.